Yan, isang mapagpalang araw po sa atin lahat mga kabisnes at mga kapapi. Kumusta na po kayo lahat? At sana sa oras na ito, nasa mabuti po kayong kalagayan. Mga kabisnes namin minamahal dyan. Ayan. At dito po ako ngayon sa ano, bahay ni tatay mga kabisnes.
Hindi, mga kabisnes.
Ayan.
Ah, dito, kain tayo, kabisnes.
Kain po.
<laughs> Kain.
Ayan. Kain na. <laughs> Ayun po na mga kabisnes. Ayun yung pamangkin ko mga kapapi, mga kabisnes. Uh, nagbantay kay tatay kasi uh, masama talaga yung pakiramdam niya.
Ah.
Sa po ako, hindi po ako nakapasok kasi uh, binabantayan ko po siya.
Oo.
Mala
Ah, ano na ako eh, parang mainit yung katawan ko.
uh, kalaban po mga kabisnes. Uh,
Kala ko, ano na ako, ma...
ayun. Ano po mga kabisnes kasi <laughs> ayun po mga kabisnes siya.
Wala ko.
Yung pamangkin yung nagbantay sa kanya, ay mayroon pang anak. Kaya nagdala po tayo ng ano, uh, pagkain ni tatay. Saka para po sa mga kain ano. Alam ko nyo naman magpagkain tayo mga kabisnes natin tayo.
Kain po.
Yan o. Yan. Kasi talagang tagilid po ang lagay ni tatay mga kabisnes. <laughs> Ayun po no, mga kabisnes. Joke lang po yun mga kabisnes. At okay ka na tay?
Okay lang, no?
Okay ka na ngayon? Ano?
Okay na ako, kabisnes. Okay na.
Dalhin kita sa hospital?
Hindi, hindi na.
Ha?
Hindi na.
Kasi po mga kabisnes, kagagaling na po namin sa hospital eh. Sa ano, Kamarin.
Hindi na, nampawan na ako, kabisnes. Okay na.
Nampawa na daw siya.
<laughs> Okay lang.
Kasi akala ko hindi ka pa kano dahil di ba eh sasabihin ko na kay Kuya kabisnes na hindi mo na kaya yung karamdaman mo talaga.
Hindi, ah,
Ayun nga po no.
kaya ko na, kaya ko.
Kaya mo na? Kasi talagang ano po mga kabisnes. Oh. Dahil balikan ko po kayo mga kabisnes. Ayun nga po no mga kabisnes, balik tayo.
Yan na.
Kasi kanina po ng umaga mga kabisnes, gusto ko sana na pumunta kami doon kaya dumaan ako dito kay tatay. Kaso nga lang ganun din ang nangyari sa kanya uli.
Yeah.
Na yung kanyang karamdaman na ano, na, nabuhay uli. Ano po mga kabisnes? Kasi nung nakaraan po na mga taon kasama din po si Perly na dinala po namin doon. Kaso lang hindi po uli na ano, hindi namin uli nabalik sa doktor kasi ah uh, kaya niya naman daw po mga kabisnes. Kaso lang yun nga po, tingnan niyo po yung ano niya. Ipakita mo tayo yung ano tay. Ito. Ayun, lalo pong lumaki po mga kabisnes oh.
Ito, ito yung business malaki oh. Malaki na business oh.
Hmm. Ayun nga po.
Hindi na, hindi makaano masyado. Malaki.
Sobrang laki na po. Ayan po mga kabisnes, sobrang laki na yung tuhod niya.
Sabi nila kung pa ano to, malaki ang bayaran to.
Yan.
Hindi, kahit na bayaran to, Wala man ako pira.
Ayun. Tsaka hindi po kasi talaga biro yung ano po mga kabisnes, yung karamdaman ni tatay. Kaya lagi ko po siya pinap inaano, inabantayan kasi talagang ano, parang naghahanap na lang po, naghihintay na lang po ito si tatay ng araw, ano po mga kabisnes.
Hindi, ah, siguro baka hindi na ako maabutan na <laughs> ilang taon.
<laughs> Ayun po, no?
Ah, yung,
At saka malapit po, malapit naman po yung kanyang birthday mga kabisnes, June na.
yung ano ko,
May, June, June four na.
sa birthday na sa June four,
June four, ilang taon ka na?
seventy-seven na.
seventy-seven?
Oo.
Tatlong ano, ibig sabihin po mga kabisnes. <laughs> Joke lang po yun mga kapare, mga kabisnes.
Gati ko ang tuhod pero di ano, gauntay pa.
Ah. Ito po yung ano, yung kanyang buko po talaga po mga kabisnes, so, sobrang laki na po.
Gauntay pa, gauntay pa. <laughs> Gauntay pa.
Kaya hindi po tayo basta-basta na nakakaalis dito sa lugar na ito mga kabisnes kasi lagi po nakaantabay kay tatay kasi talagang hindi, totoo nga po yung mga business, hindi na siguro to tatagal sa tatay. Talagang masama, <laughs> masama na po yung kanyang lagay.
Nakita naman niya sa Roca business yung suta ko, eh, ba?
Ah, grabe.
Pero okay lang.
Biro yung ano, yung karamdaman ni tatay. Talagang seryoso ang kanyang karamdaman. Ano tay? Nangihina na po kasi kasi mga kabisnes, parang ano na, parang ilan-ilan na lang ano, parang sa joke-joke na lang po siya na ano, lumalakas yung loob.
Pero mga ano, mga business, nahintay-hintay ko ng oras ko kung paano ako magaling.
Ngayon,
Laki na, oh, parang taod. Parang taod na manok, laki. Ba?
sobrang ano na, sobrang bukol na tay.
Kita-kita na na.
Pero huwag ka mag-alala tay, dito naman ako nagmamahal sa'yo. Naman kita. Ano po yung mga kabisnes? Balikan ko po kayo. Ano yung gano'n? Ganun. Ano bang ano niyan? Anong uri ng dalawang nagbukol?
Hindi po, naisip ko, kahit na para magamot, magamot ko na anong magamot na yun, siyempre.
Yan. Mm.
Pero sa,
Maliban niya, tay, ano bang talagang naramdaman mo sa katawan mo?
hindi na, ito lang.
Ay, yan lang talaga.
Ito lang na, ano, ma,
Kasi parang ano po siya mga kabisnes, pagka ano lang siya, parang naninigas yung katawan niya papunta dito, parang gumagapang daw po, masakit.
masakit. Kagabi, muntik lang ako mapatay.
Kaya, oo.
Lain matang ko.
Yun nga po, no.
Oo, sabi ko, Nyok, si Maymay, ano tawagin mo?
Hmm.
Sabi niya, tay, dito man ako, baka, baka mampuan ka pa.
Hmm.
Hindi, hindi ka na tinawag.
Baka maano pa, galing pa.
Okay.
Hindi na ako tinawag. Kaya nga po ng mga business, kasi nung mga nakaraan, kapag ka masama ang pakiramdam tayo, galing sa alas dose ng gabi, pumupunta po ako dito pag tinatawagan. Eh paano yan makatawag si kuya, eh wala sa cellphone, basag yung cellphone niya.
Hindi, may, may, may silipon siya, pero hindi, iwan ko lang kung anong silipon niya.
Tsaka yung cellphone niya, boses lang ano noon, wala, wala kang makitang tao. Kumbaga pa keypad siya mga kabisnes, hindi siya ma-video call. Ano po?
Ah, okay.
Ano po mga kabisnes, oh. Ah, ano kaya,
Mabuti, mabuti dumating ka.
ah, kaya nga po mga kabisnes, hindi tayo makaalis-alis ng basta-basta lang kasi yung karamdaman ni tatay talagang ano, seryoso po mga kabisnes. Hindi po biro-biro to na ano, kasi baka kunting ano na lang, kunting kisap lang ng ano. Yung bigla po siyang ano po mga kabisnes, naninigas, nanginginig ka tay?
Oo.
Nanginginig?
Nanginig ako eh. Parang mamatay na ako. Wala na mata ko. Nak!
Sabi.
Nanginig na ako, nak. Wala na mata ko.
Hmm.
Inom ako ng tubig, inom. Inom ako ng tubig. Wala, inom ng tubig. Inom ng tubig. Hanggang noong buwan ako. Kaya nasa na, mapunta ko to sa taas mo, hindi ako makalakad masyado.
Hmm.
Nagigda lang ako dito.
Hmm. Kaya nga.
Ano, mapunta ako sa taas.
Hmm.
Yung kagalain ng mata ko, hindi ko makalakad. Hindi na.
Oo.
Nagigda lang ako dito.
Ganun.
Wala.
Eh, yun, hindi tayo makapag, makapag, makakaalis dito mga kabisnes kasi babantayan na lang.
Eh.
Baka bumalik na naman yung kanyang karamdaman. Ano po?
Oo, napatay ako kagabi. Hindi, hindi pa, <laughs> hindi na ako maka-birthday sa June four.
Yun.
So, di, na, nahawakan pa ako.
Dami pong ano, nangagat mga kabisnes.
Ah, baka kaluyan man may kahit na
Mm.
maka-birthday pa rin ako ng
Ayan po no, mga kabisnes.
ah, uh, yan, mga ka-business. Ah, makita naman ninyo na kung paano ako mabuhay. Okay lang ka-business. Maganda ka mga
Yun naman si Perdi, mga kabisnes. Hindi pa rin umalis. Binantayan niya rin si tatay kasi siyempre maghahanap po ng diskarte para ano, pera po ng kaunti mga kabisnes. Kaya si Perly muna nag, nagbabantay. Yun po. Gabi na rin. Kaya ano tayo, uh, kain ko lang. Ayaw niya po no mga kapapi, mga kabisnes. At medyo matagal-tagal na rin po tayo na ano, mahaba-haba na yung kwentuhan ito po mga kabisnes. Ano, ah, uh, masama yung pakiramdam mo tayo?
ah, Uh, wala naman sa kayo.
Ayan. Ayun, basta pag masama po pakiramdam ni tatay mga kabisnes, ang kinakain niya isang kilo. <laughs> Joke lang po yung mga kabisnes. Kasi <laughs> nag ano po eh, nag, nag-inom na sa tatay tulong tubig, na, nahiya na po mga kabisnes. Ano? Ah, tay, huwag ka mahiya, tay. Biro ko lang sa iyo yun, pambira.
Nabusog na ako. Okay na.
<laughs> Okay na ba yun?
Salamat.
Nahiya po ng mga kabisnes. Tsaka, ano pala oras natin si Kuya darating ngayon? Bumili ba siya ng gamot?
Wala, darating sa dito mga alas, mga alas nuwebe, mga alas diyes.
Kaya nga po ng mga kabisnes. Oo. Ayun. Bumili daw siya ng gamot mga kabisnes.
Yung mga anak niya, yan ang kinaalalayan niya.
Pinabili natin ng gamot para ano, ano kay tatay na po mga. Ito naman si Perly, yun ang nagbabantay kahit mayroon po siyang anak. Na naghihirap po siya sa pagbabantay dito.
Alalayan niya sa akin.
Yan. Alalay po siya kay tatay. Kasi siyempre po mga kabisnes, ano eh, naghahanap po tayo, naghahanap ako ng ano eh, ng uh, pera para mayroon pong ano, kain.
Hindi na kaya pa ito mga anak niya. Lang.
Tatay, kaya nagbili po tayo ng ano, uh, kanyang hapunan. Na, pag maganda-ganda yung pakiramdam mo ngayon, tay, uh, pumunta tayo ng Bulacan bukas.
Oo.
Ito, uh, ito, binili ko rin yan, hiningi ko rin po yan sa ano, sa, sa para pakain po sa ating alaga, sa ating aso.
Sa ako.
Opo. Pero yun, yung ano na yun, yung ano na yun, okay pa yun, ano.
Wait, ito, pagkain sa ano to.
Oo, sa at, at, ating aso.
Ah, sige.
Yan.
Kaya,
Kasi may ano po, marami pong anak yung ano, dugi, ano po.
kaya sabi.
Marami na kaming pamilya dito <laughs> mga kabisnes. <laughs>
Ah,
Ano yung katawan mo tayo, no? Manhid?
da manid, di kahit na ano.
May mga po, no, mga kabisnes, kawawa naman si tatay.
Ah, ah, wala niya na ah.
At nakamanhid daw po yung kanyang katawan.
Ah,
Kaya parang ano po mga kabisnes, hindi maiwanan ng basta-basta si tatay. Ayan po no mga kabisnes. At babalikan ko po kayo mga kabisnes na, babalikan natin.
Nakalahati mo na yan, tay? Kain niya.
Ayan po, pakainin na po tatay yung ano, dogi. Ayan po mga kabisnes.
hindi na infection siguro yung ano yan, yung bunganga yan.
Ayan.
Yung,
Ah, oh.
ah,
May mga anak po siya mga kabisnes, oh, yun oh. Ayan, ano, dogi-dogi. Ayan. Marami po siyang ano, baby.
ah,
Kaya po marami po siyang pamilya, no, po mga kabisnes.
ano ba?
At si, sana si Perly tay, at ihatid ko na sa kanilang bahay. Baka hinahanap po siya ng kanyang asawa. Ano po mga kabisnes?
Ah, eh,
Namamanhid pa ang katawan mo hanggang ngayon, tay?
hindi, okay na.
Ha?
Uh, hindi na. Na, na,
Sabihin mo na kung ano, dadalhin kita ulit sa ospital.
hindi na, hindi. Hindi.
Yan po ng mga business ba tayo. Pero ano na lang, uh, pagkakilos mo, dandahanin mo na lang kasi makaramdaman naman natin yung kung ano. Para ano, total, nandito naman ako, babantayan kita.
Mm,
Namamanhid pa ba buong mo katawan? Namamanhid pa ba?
mm, mga, sus, hanggang ko hanggang katawan ko.
Ha?
Parang kinuryente ako.
Ikaw?
Munti ang patay na. Ah, punta ko to, inom tubig, dala ko dito, tubig, tubig, tubig.
Hmm.
Tubig na yun, mabuti na bawa na. Kala ko hindi na akong buhay. Ano. Wala na. Tubig, ano, tubig.
Ano sabi ni, ano sabi ni Kuya?
Ah, hindi ka, ano masako niya, tayo, nano ka tayo, man, galain niya mata ko to. Hindi, walang alam mo sa mga, ano, siyempre, galain na mata ko. Nang tawagan mo sa may-may, pupunta dito.
Hmm.
Hindi. Ayun, may tayo, to, tayo, okay lang, okay lang to. Na, na, napawa naman na saulian ako hanggang kanina. Hindi mga alas diyes na kanina, dito pa ako nag-aroigda. Tayo nagulat ka tayo, una anak. Nagulat lang ako.
Hmm.
Alas diyes nga, uh, busin pa ako ito, natulog pa.
Hmm.
Layo mata ko. Hanggang ngayon, wala yung matagal ko tayo.
Ayan po no, mga business. Ah, paano, ano, ano tayo, ah, tulog na si, ano, eh, hatid ko muna si Perly. Ayun nga po mga kabisnes, dito lang po tayo.
Bumaba kasi, nakasakit na ano.
Likod po kasi yung bahay ni, ano, ni Perly po mga kabisnes.
Ito, ito, ito.
Hinatid lang po natin siya.
Tangina naman ako, sira naman.
Yung mga kanyang mga barkada.
Sira naman.
Saka kanyang mga asawa po mga kabisnes.
Baliktad yata eh. Ilaw mo nga, boy. Ilaw mo nga. Go.
Ayan.
Tangina, kaya pala yung mga ilo, hindi nakasuksok yun eh.
Yan. Si Perly po yung ano, ah, tawag niya ito. Siya yung panganay na anak ni Utol Pedro. Ayun. Yan po mga kabisnes ko. Sama kita dito, gwaping siya. Yan ang gwaping.
Uy, <laughs> ayan, gabi.
Mga business. <laughs> Kaya ano, meron pa silang ginagawa dito mga kabisnes.
Palitan na. Ano, mapalitan na ata lahat ng suksok nito eh.
Tingnan natin.
Tigasira, Bikalikot.
Ayun.
Takbol eh.
Boy, ka muna, boy.
Ako na alam na gana pa yan eh. Ayun na.
<laughs> Sige, sir. Ito yung kapatid ni Perle po mga kabisnes.
Eh.
Be, kaya kaya kalapit mo lang, be.
Ayun.
Pogi ng Kingstown yan.
Asan
Ah.
Bawal din sa kanila.
Na po mga kabisnes.
Ayoko na, tanga na, naglalaro.
Ano? Ayun na.
Hindi makikita.
Ha? Tataas ba? Di na
Ayan po mga kabisnes. Ano.
Ay, mababa.
At hanggang dito na lang po ang simpleng vlog na ito mga kabisnes. At never say goodbye, tomorrow is another day. Pero balance na po tayo mga kabisnes. Ang minamahal.
Tayong lahat ay magkakasama. Tayong lahat ay laging masaya. Pagtulong nyo ay sigurado, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Minahal kayo ng mga tao, kahit sang panig nitong mundo. Pagkat mayroon kayong heart of gold, mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo.
Ang dami mong natutulungan, hindi ka nag-aalinlangan. Pami-pamilya at pangkabuhayan, tunay kang ang maaasahan. Mahal namin kayo, pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mga gawa mo'y kinalulugdan ng ating Diyos na makapangyarihan. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Minahal kayo ng mga tao, kahit sang panig nitong mundo, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. I keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Tinadhana ka kay Marigold, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo.